Ayan guys. Kakain po si Carissa ng ginataang gulay. Yan po yung kanyang dinner. Dapat lunch ito eh. Kaso may dami pala kaming sobrang ulam kanina. So, ngayon ko lang niluto. Yummy? You like it? Mm.
I will. Mm. Thank you.
Nguyain mo.
Love you.
Yeah, okra for Carissa.
I almost finished my water.
Mm. Ah, open mo. Open mo. Dadagdagan ni Mami. Almost na ang baby. Can you please open, anak? Open mo muna, anak. Daddy, daddy. Kaya? Wow! Ang strong! Ang strong ng baby ko. Strong yan. Mm. Good job.
I
Mm. Ah, siya daw subo, guys. Mm. Mm, ang galing. Wow! Kita niyo yun, guys? Ang galing.
Mm.
Mmm, yummy!
Mm.
Gusto mo, diretso na natin para tapos na?
Mm.
Hindi na, kunti na lang. Para diretso na, matapos na na makaayos na si Mami. Mm. Ang dali.
Mm.
O, ikaw magsubo. Tatlo, di ba?
I just three down.
Three.
Hi guys, this is the last three scoop. Mm.
Gamitan mo tinidor na. Par.
No.
Kaya mo? Kuha. O, tingnan mo. Malamig na ang panahon sa labas, pero kami naka-electric fan pa rin. Hmm. <laughs> Naalala tuloy pati ni Carissa. <laughs> Nila. <laughs> Ali.
Mm, mm,
<laughs> Yay! Dalawang scoop. Yay! Ang galing ng baby ko. Naubos na yun. Nakita niyo yun. Uy, naiwan ang okra, anak. Mm. Lahat na, anak. Ay, yan na.
mm. No.
Sa, gamitan mo ng tinidor.
No, no.
Lahat ha, walang maiwan na. Kaya mo, wala tinidor.
Mm.
Mm, ang galing-galing naman ng baby ko. Dapat baby walang tira. Basa, eh, lagay mo sa pingga, sa ano yan. Yay! Good job.
Guys, I'm done.
Yan oh, linis. Mm. Good job, baby.